Hi, Lods. Salamat sa pag-comment, Marvin Caraballo. Ayun. So, ito, ang pinapakain ko dito sa aking mga bagong panganak na biik ay Sprinter. So, sobrang lakas ng ulan. At ayan. So, napansin ko, <clears throat> ikatlong araw niya, sobrang hina nung labas ng gatas. Kaya ginawa ko, nagtutunaw na ako nitong ano, Pilmico Sprinter. 4 days na sila, o 5 days na sila. So, pwede na silang pakainin ng ano, ng tinunaw. So, ginagamitan ko lang ng syringe. Ayan o, kitang-kita na yung ano, sobrang payat. Mahina yung gatas ng nanay. Ayan lang. At keep safe sa lahat dahil tuloy-tuloy pa rin yung ulan. So, yung mga malalapit sa mga bundok, unahin yung safety. So, ingat kayo lagi. God bless.